Ito ang isa sa mga naging highlight ng ikatlong State of the Nation Address o SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. noong July 22. At bilang pagtalima sa atas ng Pangulo, mas pinaghigpit daw ng Police Regional Office 3 ang kanilang pagbabantay sa mga establishmento sa rehiyon na posibleng pamugaran ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO.
We make sure na we will follow to the letter kung ano man yung directive nila. Although hindi man kami ang primary office responsible for that banning of POGO on our level, ang magagawa namin is to coordinate with the local chief executive, the PAGCOR, the Bureau of Immigration, and especially in monitoring yung mga establishment na pwedeng makapag-flourish yung POGO operation.
Bukod sa ilegal na POGO hub noon sa Clark, ang kontrobersyal na Baofu compound sa Bamban, Tarlac at ang pinakamalaking POGO hub sa bansa na nasa Porac, Pampanga, wala pa raw ibang namomonitor na POGO ngayon ng kapulisan ng Central Luzon.
So yun ngayon ang sinisiguro natin na hindi na uli magkaroon ng resurgence yung POGO operation dito. Of course, hindi naman namin kayang gawin yan sa level namin. Hindi namin pwedeng sabihin saklawan, hindi namin pwedeng saklawan yung mga function din ng ibang opisina. We work in collaboration with all of those agencies, government agencies particularly, para once and for all, matigil na itong illegal POGO or IGL operation dito sa Region 3.
Samantala, matatandaang nauna nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na prioridad ng Kongreso ang pagbabalangkas ng batas para tuluyan nang ipagbawal ang POGO sa bansa. Kaugnay nito, nagsagawa siya ng site inspection kasama ang ilang mga mambabatas at lokal na opisyal sa Baofu Compound sa Bamban at sa Mega Pogo Hub sa Porac nito ng Lunes, August 5. Nakikipag-ugnay na rin daw ang mababang kapulungan kay Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman Al Tengco na siyang magmando ng pagpapatigil sa operasyon ng mga POGO.
Pakikinggan din natin si Chairman Al Tengco kung anong kailangan niya sa Kongreso kasi kami po ang handang-handa tumulong para itutupad niya yung utos ng Presidente. So that's the role that we are doing. Sa Kongreso kasi may mga pending bills tungkol dito sa pagka-closure.
Kakausapin natin at pakikinggan din natin si Chairman Al Tengco. Pero ngayon din, kaya meron din kaming mga personal knowledge dito sa ano nangyayari. May mga reports dito na nadidinig din natin.
Nilinaw naman ni Romualdez na seryoso ang kanyang pinsan na si Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa utos nitong dapat nang itigil na ang POGO sa bansa sa pagtatapos ng taon.
Klarong-klaro si Pangulo, sabi na niya, ban na. Pero binibigyan niya si Chairman Al Tengco until the end of the year para ayusin mga nadi-displaced, papa-wind down, at lahat ng mga kailangan gagawin.
Liana Canilao, CLTV 36 News.